So magtuba ta karog saging guys, oh, kay nahinugan na siya oh. Kana nga saging oh, nahinugan na ato ng putlon gamit ani. Na guys oh, hinog niya guys oh. So ato na nang putlon karon. Kini atong gamit. Habol mo kayo. Kadulot guys. Ay, kay lamigas guys. Tara guys, putol na. Lagubo. Kay nalata guys. Nalata. Nalata guys. Nara. Nara guys oh. Gulang kayo. Nara guys oh. Kilamigas ta dang kilamigas. Hinugan siya sa punuan.